Para sa mga dalagko nga balita subong nga adlaw. Tatlo patay, P6.6 million nga kahalitan ginbilin sang pinakadako nga sunog sa Western Visayas. Nagbilin sang ginabanta P6.6 million nga kahalitan kag kamatayon sang tatlo ka indibidwal ang nagluntad nga pinakadako nga sunog sa Western Visayas sini nga tuig sa Zone 3, Barangay Salvacion, Habog-Habog, Distrito sang Molo, Siyudad sang Iloilo kahapon, Disyembre 16. Sa ginhatag nga report ni Bureau of Fire Protection Fire Superintendent Melanie Habawel sa Panay News, nagdangat sa 70 ka mga balay ang nasunog, isa ka daycare center, kag barangay hall, kung sa diin 68 ang totally damaged, samtang apat ka mga balay ang partially damaged. Luwas sa dako nga halit sa propiedad sang 84 ka mga pamilya, nagbilin man sang tatlo ka mga patay ang nagluntad nga sunog. Sila ang tulupaday lamang sa sulod sang kwarto sang nasapwan. Sa subong, padayon pa ang imbestigasyon sang BFP sa kun ano ang ginhalinan sang sunog.
It is an unfortunate event, no? Madamo sang kaupod naton ang na-displace tungod nga ti wala na sila mapulian nga balay this Christmas and this New Year. So, paalala gyapon sa aton sini mga tagpalamati nga maghalong and be responsible sang aton sini nga mga gawi sa sulod panimalay para malikawan tang sunog. Kabay pa nga iselebrar naton ini nga Christmas and New Year nga masadya kag free from any calamity or disaster. Lalo na mga disaster nga pwede naton malikawan.
Biggest drug haul, P40.8 million shabu nakumpiskar sa buy-bust operation. Masobra 6 ka kilo nga iligal nga droga nga nagabalor 40,800,000 pesos ang na-recover sa buy-bust operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit kaupod ang Regional Mobile Force Battalion 6 kag Janiuay Municipal Police Station sa Sitio Siga-Siga, Barangay Don T. Lutero East, Banwa sang Janiuay, probinsya sang Iloilo, alas 7:33 kaina sang aga, Disyembre 17. Ang suspek ang ginkilala sa kay Miklin Acosta alias Ira, 29 anyos, dalaga kag residente sang Barangay Simon Ledesma, Jaro, Iloilo City, apang temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Don T. Lutero East. Nakapalagyo naman ang upod sini nga si J. Mark Biare alias Koykoy sang Barangay Tabuc Suba, Jaro. Gindayaw naman ni Police Brigadier General Sidney N. Villaflor, Regional Director sang Police Regional Office 6, ang amo ni nga kadalag-an sang kapulisan. Ini si Nyarika Dumanais, ang inyo ka-PN.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.